Sa video na to, meron naman akong wireless or L T E postpaid plan. Bakit ko pa kailangan ng fiber to the home connectivity? Okay? Sa video na to, sasagutin natin yan. When it, pag sinabing wireless is SIM-based services. Ito yung mobile phones, yung mga wireless C P E na nag-usap ng five G, four G, three G. Pero wala nang three G ngayon, dinicom na natin. So the four G and the five G, yung four G difference nila is yung four G mabilis. Pagdating sa five G, mas mabilis yung data rate nilang na-achieve and much lower latency yung promise. Kaya yun yung sa wireless services. Kung mahilig ka mag-stream online ng movies, H D, four K videos, kailangan mo ng malaking bandwidth para ma-enjoy mo yung high detail na video streaming na hindi pa putol-putol. Kahit four K tsaka eight K, tapos yung T V mo is H D lang pala. Sayang. So dapat yung T V mo is naka four K na rin to enjoy the very good quality video. Netflix. Ka nga, ang mahal na ng Netflix ngayon. Ma-, nasa six hundred pesos ata yung subscription. Tapos, dinagdagdagan mo pa ng y, uh, internet connection. So, make sure. So, kung L T E ka, medyo challenge pa yan kung lalo na ngayon na paraming parami yung cellphone, pero yung rollout ng tower natin is mabagal. Bakit mabagal yung rollout ng tower natin? Number one is permit. Napakaraming permit bago ka mag-build ng isang cell site. Number two, location. Sa bawat tayo ng cell site, kailangan pa yan ng permit. Kailangan pa yan ng approval ng building. Kailangan pa yan maghanap ng magandang location. Hindi yan basta-bastang maglalagay lang. Kaya kung kayo, inoferan kayo ng mga telecoms na lalagyan ng cell site yung bahay nyo, grab nyo na yun. Kasi nasa thirty to fifty thousand yung a month na rental nun. Depende sa space ha. Depende rin. Depende dip-, sa lugar. May mga terms and condition yan na kailangan nyo rin i-consider. Kasi hindi siya basta-basta. What if maglagay nga ng cell site tapos may generator, pag nag-brownout, makakatulog pa kayo na meron kayong generator sa itaas ng bahay?
Aandar kasi yan eh. Kasi yung, yung mga cell site natin is either merong battery or meron siyang generator set. Kasi dito sa Philippines, napakahirap ng mga grid natin. Mayroon tayong tinatawag na bad grid and good grid. Bad grid are yung palaging nagba-brown out. Like sa mga islands ng Siquijor and Panay. And sa good grid naman, yun yung mga stable yung power supply natin or yung uh, bihirang power failure. Kaya importante rin yun para nakakaapekto rin yun sa mga signal kung alam nyo lang. Kasi yung cell site natin, kumakain sila ng malaking energy para makapagbuga ng data rates and mobile signal. Aside nun, sa equipment, napakala, napakaraming equipment na involved when it comes to wireless technology. Okay? So, yun. Wireless pa lang tayo. Sa bahay, pagdating mo, dapat maka-fiber cable ka. Kasi, unang-una, itong mga mobile phone natin, meron siyang limitation, data capping. So, depende yan sa plan. Eh, ako, meron akong twenty gig na allocation monthly sa plan. So, di ko naman yun nauubos. Kasi meron akong unlimited fiber internet sa bahay. Meron akong postpaid plan sa bahay. Yun yung kagandahan kasi once na uwi ako, i-off ko na yung data. Kasi medyo pangit rin yung data dito sa bahay, mobile data. Tapos pag lipat ko sa wifi na naka-fiber, mas mabilis and mas nai-enjoy ko yung mga online services. Kaya yun yung kagandahan when it comes to fixed fiber internet. So yung mga piso wifi, kung wireless yung ginagamit nyo, like wireless mobile, maliban sa Starlink na sobrang mahal ngayon. Kung nalaman nyo lang na mahal yung Starlink, patuloy pa ba yung piso wifi nyo sa Starlink? Tapos meron pang mga penalty. So, yun. Back to the piso wifi, dapat talaga naka-fiber yung backhaul or yung source nyo ng internet para mas ma-enjoy ng mga customers yung fast internet connection. And yun.
Pag ano, fiber internet sa bahay, hindi ako naubusan ng data allocation. Kasi once na, ano, kahit ano pa yan, unlimited na kasi yung fiber internet natin ngayon. Sa plan one seven nine nine, that's three hundred Mbps for the Globe. And yung iba, dalawa kasi yung link ko sa bahay, may primary tsaka backup. So, yun. Uh, mas stable yung internet, mas ma-enjoy, mas okay yung TikTok, mas maraming mag-subscribe dito kung hindi nyo nakalimutan. Kaya, ang daming nagrereklamo sa internet nila. Bakit? Kasi naka-mobile signal pa sila eh. Tapos nag-judgmental agad. Pangit ng Globe, pangit ng Smart, pangit ng dito. Yun pala, yung area na yon, pag wireless is congestion. Kaya yung minention ko dati na yung pag-build ng cell site, dapat mas mapabilis yan. Kasi yung mga wireless rin, meron din tinatawag na in-building na cell site. Yun yung mga may antena sa taas ng mall. Yung mga mall is naglalagay sila ng in-house or indoor B T S base station para yung kahit saan ka magpunta sa mall is meron magandang mobile signal. Maliban lang dun sa mga S M na napaka-arte ng administrator or sa rules nila. Di ko naman sinasabi, pero yun sa experience, yun medyo challenge yung mga depende talaga sa administrator ng building. So, yun yung importante kung bakit kailangan mo ng fiber internet sa bahay kahit meron ka ng mobile plan para ma-offset. Kasi kahit peak hours, peak hours, uh, ibig sabihin eight P M until ten P M, hindi ka pa, hindi hihina yung internet mo kasi naka-fix ka eh. Expected yan na maganda yung services and maganda yung games pagdating sa fixed kasi dadaan na siya ng fiber. Hindi siya dadaan doon sa wireless na congestion. Okay? Kaya minsan, enjoy nyo na lang yung internet connectivity. Kaya huwag magkalimutang mag-subscribe sa YouTube. And for more tech and finance, please do share and subscribe my channel. Okay?